Ayan guys, so ito yung ama ng ating sikat na singer na napakagaling at napakaganda na si Ayun, magandang magandang tanghali sa inyo guys. Andito tayo ngayon sa bayan ng Plaridel. Dito po sa munisipyo po, ayan, makikita nyo po ang municipality po ng Plaridel. So guys, samahan nyo ako na tahakin natin at ipapakita ko sa inyo yung sa Manila Memorial Park po, sa sementeryo, yung kung saan nakalibing yung tatay ni Regine Velasquez. Ayan, yung sikat na singer po, ang songbird na may bahay ni Ogie Alcasid. At pupuntahan mo natin. Total, nandito po tayo sa bayan ng Plaridel at samahan nyo ako guys na puntahan mo natin, baybayin natin yung lugar. Papunta ho sa Tabang yon at Santa Rita yon. Santa Rita o Guiguinto yata. Basta yung lugar na yon, yun ang pupuntahan natin. So malalaman natin yan kung ano bang lugar na yon dito sa Bulacan. So guys, tara, samahan nyo na ako guys. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Plaridel.
Ayan. So, pupuntahan natin yung papasyalan natin at papasilip ko sa inyo kung saan nakalibing yung ama ng ating songbird na si Regine Velasquez. Yan ang ipapasilip ko sa inyo guys. Kaya suportahan nyo ako sa lahat ng mga taga Bulacan. Second Dampol, sa Bintog, sa Machili, sa Bisan, sa buong Plaridel, yan, sa Malolos, sa Dulong Malabon. Papasilip ko sa inyo yan. Kung saan nakahimlay ang ama ng ating songbird, Regine Velasquez. Ayan, dito sa intersection. Ito po ay intersection ng Plaridel. Ayan, papunta tayo ng SM Marilao sa Balagtas. At papunta rin to, itong way na to, papunta rin to ng Tabang. Papunta ito ng Tabang at SM Marilao sa Balagtas. So mainit, mainit ang araw na ito dahil babaybayin natin yon. Ipapasilip ko sa inyo. So kaya panoorin nyo lang guys para malaman ninyo yung mga hindi pa nakakaalam kung saan ba nakahimlay ang ama ng ating songbird na si Regine Velasquez Alcasid. Ayan, daan tayo ng patubig. Ito ang patubig.
Medyo malayo-layo yun guys. Pero kahit malayo guys, gusto ko kasi sa inyo magpasilip. Para malaman ninyo, lalo-lalo na yung mga hindi taga Bulacan at yung mga taga Bulacan na hindi rin alam kung saan ba nakahimlay ang ama ng ating songbird na si Regine Velasquez Alcasid. Ayan. Ito pong video na to ay gusto ko lang po makapagpasaya o makapagbigay ng konting kaalaman sa mga ating mga humahanga sa ating songbird na si Regine Velasquez na kung saan po nakahimlay ang kanyang ama. Ayan, dahil sikat na singer. Kaya samahan niyo ako guys. <coughs> Oo. <laughs> Dito ka pala. Dito ka pala.
Ha?
Dito ka pala nagpa-parking.
Oo.
Ah, asa yung motor mo? Tricycle. Ayan pala eh. Pumunta ako dyan sa ano, Memorial.
Ha?
Manila Memorial. Sa sementeryo.
Oo.
Silipin ko ang kung saan nakaburol yung, ay kung saan nakalibing yung tatay ni Regine Velasquez. Di ba?
Oo.
Idol mo rin ba yon?
Oo, ay.
Si Regine Velasquez? Idol mo yon? Singer? Kamusta naman yung ano mo rito?
Hindi, kung hindi talaga kalala,
Kaya, sige, sige. Nako.
malapit lang yan, diretso lang, Manila na yung
Okay. Oh, Manila Memorial. Ayan. To Malolos na po tayo ngayon, guys. Talagang malayo. Ito, papunta namang SM Marilao. Nasa papuntang NLEX na ho tayo, NLEX.
Ayan, nandito na ho tayo sa RHU4. <coughs> Nandito na tayo sa lugar po ng Roca Village. <coughs> Nandito tayo sa Gilbert's Place Restaurant. Nandito po tayo sa Santa Rita. Ito po yung sa Santa Rita. Puntang Marilao.
Ayun, ito pala. Ayan oh. Ito na yun. Manila Memorial Park. So, eto. Ito pala ang Manila Memorial Park. Andito na tayo ngayon guys. Sa Manila Memorial Park. So, pasukin natin dito. Tayo rito. So, andito na tayo ngayon sa Manila Memorial Park. At makikita na natin ngayon kung saan nakahimlay o nakalibing yung ama ng ating songbird na si Regine Velasquez.
Naku po, at ayan, naipit po ang ating kadena.
Aray.
Kaya hindi pa tayo makaakyat.
Ay, siraan pa ako ah.
Medyo mataas pa tong aking tatahakin na tulay.
So, nasiraan pa tayo.
Pero tatabi ko na lang muna para ayusin itong kadena ng aking bike dahil naipit yung kadena. Ayun, at naayos ko rin naman kaagad yung pagkakaipit ng kadena ng aking bike. At eto, papasok na tayo ngayon sa Manila Memorial Park at dadaan tayo ngayon sa gate dito sa gwardiya sa harapan. Ito nga, pababa nga itong ating tinatahak na tulay at may gate nga rito. Ayan, makikita nyo mahaba yung gate at napakaluwag talaga nitong Memorial Park ng Bulacan.
Ah, sir. Dalaw. Ah, init. Sige sir. Thank you sir.
Ayan guys, tignan nyo naman, oh. Napakalaki ng sementeryo na to. So tignan nyo, di ba? Ito yung Manila Memorial Park. Dito nakahimlay ang mga karamihan dito nakalibing dito, Intsik, mga Chinese. So ayan, oh. So dito yan, malapit na tayo guys. Ito yung Block 78, 4 lots. So dito tayo, kaliwa. Ayan. Ayan, so dito, tingin tayo rito. Up, natin ng bike. So ayan guys, tingnan nyo naman, di ba? Ito, puro Chinese. Ayun, ito pala. So guys, ito na guys, oh. Yung ama ni Regine Velasquez, ito. So nakalagay dito, in a grateful and loving memory of Mang Gerry. Mang Gerry pala, ang pangalan pala ng ama niya, Mang Gerry, the leader of the band. Ayan, oh, kitang-kita naman, oh, the leader of the band. Loving husband and father, Gerardo D. Velasquez. October 16, 1937, February 3, 2014. So 2014 pala sa Ano, binawian ng buhay. So, ayun guys, eto nandito na tayo ngayon sa Manila Memorial Park kung saan nakahimlay ang ama ng ating sikat na si Regine Velasquez. So, ayun. Ayan dyan. Ayan guys, so ito yung ama ng ating sikat na singer na napakagaling at napakaganda na si Miss Regine Velasquez. Ayan. Ang kanyang ama ay si Mang Gerry. Mang Gerry. So, nakakataba ng puso dahil nakarating din ako dito sa Manila Memorial Park kung saan nakahimlay ang ama ng ating sikat na singer na si Miss Regine Velasquez. Ang kanyang ama na si Mang Gerry. So, ayan. Sana wala naman akong kandila para makapagtirik din ako. So, ito na. Kasi hinahangaan ko rin si Regine Velasquez. Lahat ng mga pelikula niya pinapanood ko. Tapos yung mga kanyang kanta napapakinggan ko. Ayun. Kaya hinanap ko rin kung saan nakahimlay yung kanyang ama. So kasi nung nagpasyal ako dito at meron ako natanong na mga hardinero, naituro lang sa akin to. So ayun, at tinandaan ko. So ngayon nakarating na ako ulit pangalawang punta. Kaya inano ko, yung binalikan ko at gusto ko ipasilip sa inyo kung saan ba nakahimlay yung ama ng ating sikat na songbird na si Regine Velasquez. So ayun guys, ito, kasama na natin ngayon dito sa Manila Memorial Park ang ating sikat na ama ng ating sikat na singer na si Regine Velasquez. So ayan, si Mang Gerry, the leader of the band. So ayun guys, at sana nagustuhan ninyo yung ating vlog. At ito, respeto rin po tayo sa ating ama na si Mang Gerry. Ayan.